Ang magnanakaw sa krus, wala nang pagkakataon na bumawi, wala nang pagkakataon na patunayan ang sarili, wala nang oras na ayusin ang buhay. Pero sa huling hininga, tumawag siya kay Jesus at sapat yon. Lucas dalawampu't tatlo, apatnapu't dalawa hanggang apatnapu't tatlo. Jesus, alalahanin mo ako. At ang sagot ni Jesus, ngayon din ay makakasama kita sa paraiso. Ngayon, ito ang panalangin ng isang puso na alam niyang hindi siya karapat-dapat, pero umaasa pa rin sa awa ng Diyos. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon Hesus, wala po akong maipagmamalaki. Sa harap mo, kitang-kita mo ang dumi ng nakaraan ko. Alam mo ang mga lihim ng puso ko. Alam mo ang mga pagkakasala kong paulit-ulit. At minsan, ako mismo ang nahihiya sa sarili ko. Pero ngayon, katulad ng magnanakaw na nakapako sa iyong tabi, wala akong kayang gawin para bumawi. Wala na akong buhay na maiaalay bilang kabayaran. Ang tanging meron ako ay ang dasal na ito. Jesus, alalahanin mo ako. Panginoon, alalahanin mo ako. Sa kabila ng mga kasalanan ko, alalahanin mo ako kahit hindi ako laging tapat. Alalahanin mo ako kahit minsan ang panalangin ko'y huli na. Alalahanin mo ako, hindi dahil ako'y mabuti, kundi dahil ikaw ang Diyos na mabuti. Espiritu Santo, turuan mo akong makita na ang kaligtasan ay hindi tungkol sa performance, kundi sa pananampalataya sa krus ni Jesus. At sa oras na ito, nais ko lang sabihin, Panginoon, naway alalahanin mo rin ako. Alalahanin mo ako sa oras ng pagsubok. Alalahanin mo ako sa gitna ng kahirapan. Alalahanin mo ako kapag lumihis ang landas ko. Alalahanin mo ako kahit maraming taong nakalimot sa akin. At gaya ng sinabi mo sa magnanakaw noon, ngayon din ay makakasama kita sa paraiso. Panginoon, yan din ang tanging pangarap ko, na makasama ka, kahit hindi ako sikat, kahit hindi ako banal sa paningin ng tao, kahit hindi ako laging tama. Ang hiling ko lang ay makasama ka. At habang nabubuhay pa ako, turuan mo akong tumugon sa iyong awa. Kundi bilang pasasalamat, turuan mo akong ipamuhay ang biyayang natanggap ko, na kahit makasalanan ako, tinanggap mo pa rin ako. Panginoon, salamat.
na sa huling sandali ng isang makasalanan, wala kang sinabi kundi, "Makakasama kita." Walang tanong, walang kondisyong mahirap, walang listahan ng dapat patunayan, kundi isang malayang paanyaya na kahit sino pa ako noon, pwede pa rin akong maging sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, na siyang namatay sa krus hindi lang para sa mundo, kundi pati sa mga tulad kong huling humihingi ng awa. Ito ang panalangin ng puso kong nagsisisi, umaasa, at gustong makasama ka. Amen. I-type mo lang, "Amen," sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.